Hello people! Hello Team Kapiskot! For today's video, ipapakita ko yung mga nabili ko doon sa sinabi kong surprise ayuda doon sa nagtiyaga sa aking live noong December 23, 2024. Pito sila na tao. Ito na po ang inyong mga ayuda. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, ito yung mga ayuda ninyo, pito kayo. So, salamat sa inyong suporta. Sa mga gusto ng instant ayuda, legit ang ayuda, pwede kayong dumalaw kay RAQUEL DEBRINCAT. Kasi alam ko yung sarili ko na 200% legit ako magpaayuda. Swak na swak. Kaya ano pang hinintay? Legitin lang ang ayuda, yung totoong suporta ang gusto natin, ha? Kaya abangan sa susunod. Sino naman na naman kaya ang aking mapili, mabigyan? Ayan, hindi ko i-mention ang pangalan but alam ninyo kung sino kayo. Kaya ito ang sa inyo. Ayan, abangan ang next ng kabanata ng ating Ayuda Pa More. Ayan, sa legit na supporter, followers at viewers.